Hello, hello once again mga kalingap, mga kapinatics natin dyan. Kumusta po kayong lahat? And ito, matagal ko nakaligtaan itong video na to dahil nga busy si Kuya P, pero babalikan natin siya part 66 ng JOMCAR. May title na Anong Nangyari sa JOMCAR, Pati Kami Napasugod. Ito yung nagpaulan yata sila sa Bagasbas eh. Panoorin na natin mga kalingap. Di na ako makapaghintay.
Ano kasi yun?
Ito.
Gusto sana kitang yayain. Mag-joyride. Parang ang init mo ah. Parang init ng singaw ng katawan mo.
Joyride sila, mag-joyride sila.
Tamang-tama. Galing pa naman ako sa labas. Nilalamig ako ay.
Ako din eh, lamig.
Pero ito mo oh.
Grabe ang lamig na dito, no?
Padikit pa ng konti.
<coughs> Magbihis ka na kasi po. Magkakasakit ka po niyan.
Eh, wala akong dalang damit. Gusto mo, maghubad na lang ako dito. Wala akong ano eh. Di, okay lang to. Tsaka, yun na nga eh. Gusto ko sana kitang yayain mag-joyride. Kaso, yan, umuulan pa. Ano, Carla? Ayos lang ba sa'yo?
Sige po. Kaso po maulan pa. Mamaya na lang po pagtigil ng ulan.
Kaya nga eh. Kaso, paano kung di tumigil? Sayang naman yung oras natin. Baka gabi na tayo. Okay lang ba sa'yo na magpabasa tayo?
Okay lang po. Madala na lang po ako ng damit po.
Teka lang ha. Isipin ko muna. Baka naulan pa eh.
Saya kaya nito, no?
Nako.
Paulan.
Medyo malakas-lakas pa eh. Paano yan? Paano kung dito muna tayo? <laughs> Kaso, daming tao. Mukhang pauwi natin sila. Pauwi na natin sila.
Grabe ka naman po.
Iligaw.
Ba't mo naman po sila papauwiin?
Iligaw na.
Mga bisita po sila.
Iligaw na.
Oh?
Iligaw na natin sila.
Minsan nga lang po sila kuya magpunta.
Oh? Sino ba mas importante? Sila o ako?
Kayo po.
Ano kami? Hindi pwede yun.
<laughs> Kayo.
Ako?
Sila po.
Sila? Grabe naman. Sige. Sabagay, minsan lang din naman sila. Pero mamaya, gawa tayo natin ng paraan para umuwi na agad sila. Alibay tayo. Ah, teka. Check ulit ha.
Ito yung mga panahon na grabe ulan sa Daet.
Mukhang
Kaya parang ayoko na din umuwi ng December sa Pilipinas eh.
sige, dala ka na lang ng gamit tapos mag-jacket ka.
Grabe kasing ulan.
Yung binili kong ano, andyan sa'yo?
Di ka din mag-e-enjoy.
Alin po?
Yung helmet.
Opo.
O sige, dali natin yan.
Nandito po.
Ano yan?
Ang pangit ng buhok ko ngayon.
Ayun. Nagamit mo na ba yan?
Opo.
Oh? Sige, gamitin ulit natin. Alam nga, eh.
Nakatago yung helmet pa ni Carl, nakabox palagi oh.
O sige.
Bagong bago pa to eh.
Ganda. Gamitin natin. Sige na. Bis ka na.
Sige po. Tayin mo po.
Kaya pala nag-motor cut, maano kayo, ma joyride.
Ayun man. Ha? Oo bro. Yung talagang bala ko bro, matagal na kasi binili ko siya ng ano, hindi pa nagagamit.
Tama-tama kasi nung kanina nag-live ako, request nila mag ano daw kayo, joyride daw sa motor.
Oo. Ay, joyride. Sige, sige bro.
Tama-tama.
Tama-tama.
Parang di niyo pa ata ay, nagmumotor naman kayo kasi di pa natin nabablog no na nag-ano kayo.
Tagal na to eh.
Oo, di na. Tsaka minsan lang din.
Ha?
Kasi minsan man lang din. Pero na-try na namin magmotor.
Sige, sige. Samahan namin kayo.
Sige bro. Sige.
Naka GoPro sila, GoPro.
Nako, Carla. Medyo parang malakas pa.
Ayos po ang rides natin po ah.
Kaya nga eh. Hintayin muna natin tumila ng konti. Kasi medyo malakas ay.
Lakas.
Ayos ka lang ba dyan?
Opo.
Sure ka? Di ka nagsisisi ah. <laughs> Teka nga. Kasi medyo matagal na tayong hindi nakita eh. Miss kita.
<laughs>
Ano po?
Ha?
Nagugulat ako sa mga ano ah.
Kamusta yung school?
Alam po.
Ha? Ano bang gusto mong gawin sa ano? Saan ba tayo pupunta? Saan ba tayo gusto mong pumunta?
Hindi ko po alam.
Ha?
Ikaw, masama lang naman po ako sa
Wala akong ibang naisip. Punta kaya tayo ng ano?
Bagasbas.
Legazpi. Guka. <laughs> Hindi. Bala ko lang naman sa ano ay sa Bagasbas.
Yun lang mga mapupuntahan sa Daet na malapit eh.
Okay ka doon? Alam mo, Carla, actually matagal ko na sanang plano to ay. Kaso, yung naset kong date ngayong araw, medyo malakas naman yung ulan. Parang di tumutugma sa plano ko ay. Ay, ang bihira yan. Siya na Carla ah. Kasi parang napapadalas yung sablay ko. Una nung sa Baguio, madalas akong hindi nyo nakakasama.
Okay lang po yun. Kahit anong pong plano mo. Basta nandito lang din po.
Oo? Seryoso ka? Mabash man tayo parehas? <laughs> Joke lang.
<laughs>
Hindi nga.
Ayun naman po.
Ito nabash? Nabash pa.
Sorry na kasi. Wrong timing na naman ako ngayon.
Grabe ang lamig na dito mga kalingap.
Sana sa susunod, umayo naman sa akin yung
Ano yun?
Nagpunta man ako dun sa bahay ni Kuya Bal kanina, wala man si Kuya Bal.
Saan yung park ng motor mo? Nakamotor to eh.
Ay, maana, nasa Banahaw na si Agong.
Mga barya to ay.
Ah, naghihingi din ng tulong.
Natugang ko man itong motor, dagdagin na, sir.
Ito, mga siring ko.
Mauran.
Oh, ba't dami na yan? Oh.
Dagdagin na, sir, 10.
Boss.
Tamabili ako ng Bear Brand.
Oh, ito pa. Bear Brand po.
Mabait naman si Kuya Rab, ay.
Okay na po. Pangtulong ko rin to ah, yung iba.
Salamat po, Kuya.
Grabe.
Salamat, Kuya Rab, ha?
Ako po si Kuya Rab.
Ito, oh, si Kuya. Gwapo ba kayo?
<laughs> Hindi po ako gapo.
<laughs>
Ay, parehas lang kamo. Vlogger kayo ay.
Ay,
Salamat, Nining, ha?
Salamat po. Ingat po.
Nakaw ako. Nagpaagong sa number sa mahagadan.
ay, nako po. Sige.
Pagkatapos akong agian, binabaliwat ako. Dapat makan man ako sa kusa kami nag-aguman.
Oo man po.
May ano pa,
Sana ano na si Papa ko nagadan si 29.
may commercial break pa tayo dito pala.
Sige po, opo. Salamat po.
Sa Pasko nga, malibot kami sa mga aki ko. Hirap
Merry Christmas po.
Love trip.
gidit ka tinampo, nagaharagan na ng pagkakan sa mga ano, tindahan.
Opo. Sige po. Ingat po.
Ingat po.
Grabe, Carl. Bigla na lang nag-ano sa atin. Alam mo, hindi kita papabayaang maging ng ganun. Tignan mo yun, pinabayaan ng asawa. Walang pangkain. Inanakan lang daw. Tapos wala. Humihingi ng komportableng buhay o ano, di maibigay. Hindi ko yung gagawin sa'yo.
Oo naman po. Kawawa naman nga po si ate. Kahit ganun po, nakakaawa din.
Di bale. Basta huwag mong isipin na di kita papabayaan. Carla, mukhang di talaga to titigil ay.
Ang kinis, ang ganda ng ano, ng mukha na ni Carla, no?
Ano? Go pa tayo?
Okay lang po.
Ano kaya ang beauty secret ni Carla?
Ah, tara na. Tara po. O, sige.
Mga tanong nga si Carla kung anong beauty secret niya.
Ah!
Tama mo.
O, tara, sige.
Tara po.
Ano mo na yung ano mo?
Walang halong makeup eh. Ang kinis ng mukha eh.
Oops.
Parang di aabot sa puntong gano'n ang mukha ko.
Ay, sorry po.
Pag po, kaya
Okay na? Uy, yung ano mo? Yan, ibaba mo.
Ito, under na sila.
Uy. Wait lang. Dito ka na sumakay.
mababa po.
Ha? Ako na. Wait. Ay, sorry. Okay.
Mababa po ata.
Ha? Sige. <laughs> Ayos lang, naulan.
Nawala na si Kalingap Rab.
Oh, yung ano mo. Papaulan tayo. Kapit.
Yes.
Maulit na lang po linggo.
Ha?
Kapit ng maigi.
Sige, kapit ka, Carla.
Ingat dahil ano.
Dito, one.
Parang makaingat ako ah. Nangyari na to.
Kapit ka sa ano ko.
Yan.
Balikat or ano.
Dahan-dahan lang dapat sila dito.
Ha?
Saan to?
<laughs> Ay, grabe. <laughs> Ay, grabe!
Sarap magpaulan.
Lakas ng ulan. Carla, kapit ka. Woohoo!
Lang, wait lang.
Kuya Rab.
Saka sa Daet naman, fresh pa yung ano dyan eh.
Hello po.
Yung ulan dyan, napakasariwa pa, hindi yung parang acid rain.
Saan kaya sila Kuya Rab, oh?
Nasa unahan na po.
Oo. Hintayin natin. Wait lang, dito muna tayo. Ano, ayos ka lang? Ha?
Okay lang po.
Okay ka lang? Picture! 3, 2, 1. Hey!
<laughs>
Bye-bye. <laughs> Wow, nice helmet! Let's go! Hawakan.
Enjoy eh, no?
Let's
Kaya pala, nire-request nyo talagang papanood sa akin itong 66 eh, no?
Itutok mo minsan sa tao.
Kakaiba kasi, kakaiba. Kakaiba yung ano.
Ha?
Tigil pa sila Kuya Rab.
Paulan na din, di ba?
Ay, naandun po yata yun po.
Oo. Sige lang, hintayin natin. Sino natin?
Nag-ikot sila.
Eh.
Bumalik sila.
Itutok mo minsan sa tao. Okay. Asan na kaya sila? Ah!
Ganyan talaga mga tricycle dyan, eh. Basta-basta na lumiligo din eh.
Let's go. Ay, doon na tayo sa may papuntang Bagasbas. Okay lang yan.
Oo, umiikot ulit sila. Pati ako nalilito na ah. Uy, sumisingit si Jomar. Oh, expert. Expert magmotor. Lamig ba? Kakakilig naman to. Bagong achievement, bagong milestone. Magmotor habang umuulan.
Hindi, kay Origin Velasquez po. Yung ano, tuwing umuulan.
<laughs> Dami pa rin tao eh, no?
Wala po.
Dami pa rin, marami din nagmamotor.
Ako din po. Nasa likod na sila.
Andiyan na sila.
Si Ate.
Ang haba pala ng episode to eh, no?
Nakakamiss ang Daet. Tamo, ito, jeep, basta-basta lumilig. <laughs> Ganyan ang Daet, guys. Sana makabisita kayo sa Daet. Dito, malapit ako sa provincial hospital namin. Diyan ako lagi nagjo-duty nung college. Yan. Woo. Yan na. Lakas ng ulan. May kotse. Grabe. Ay, sa pinsan ko yun, oh. Pinsan ko yata yun, eh. Shout out sa'yo. Nurse kasi yung pinsan ko, baka na nagjo-duty na to eh. Eh, kay pinsan AJ. Liliko, liliko. <laughs> Okay naman si Jomar. Safe magmaneho si Jomar. Bagal-bagal, mabagal lang din. Hindi siya nagmamadali. Ayun sila Kalingap Rab. Ba't naka-hazard sila? Ba't naka-hazard sila Kalingap Rab? <laughs> Grabe oh. Ayun na, nag-overtake na. Ang lamig niyan. Ang nipis pati ng suot lang nila. Si Jomar naka-t-shirt lang eh, no? Ito, sa ano na to. Malayo-layo pa sila sa Bagasbas. Grabe. Ay, nagtigil pala sila.
Kapit ka, Carla, yakap ka.
Panood natin nila malapit na sa Bagasbas.
Sige. Tayo sa Bagasbas.
<laughs> Basang-basa si Carla.
Dalhin na natin yan. Oo.
Pero ano guys, mas safe yung ganitong ulan kaysa sa mga tagiti-tagiti lang eh. Mas nakakalagnat.
Mamaya na lang. Tara na. Doon tayo sila Rob. Parang may barya pa naman yata ako dito.
Grabe. Daming nakikilala ba sila o humihingi lang talaga ng tulong yung iba yun, no?
Dahil busilak din naman talaga yung kalooban nila, talagang hindi nila matanggihan si Kuya. Talagang ang dami, mga 50 yata din yun, mahigit.
Ilan to? Di ko alam kung ilan to. Okay na yan. Merry Christmas! Ito lang dalang barya ay.
Medyo ano, ang sakit sa tenga, wait.
Lugar dito.
Ito, sikat na lugawan to sa Bagasbas.
Pasensya ka na. Maulan.
Okay lang po, saya-saya nga po ay.
Si ano, parang bumalik yung pagkabata natin, ano?
Ba't di ako naglugaw dyan nung umuwi ako, no?
Na ano ka din ano nung bata ka?
Ang sunod ko pong uwi mga kalingap sa April sa birthday ko.
Napaulan din. Ngayon na lang din nasundan. Basta mamaya, ay saka ano, di bale pagka tapos natin dito, kakain natin, balik naman agad, agad tayo.
Doon ako magse-celebrate ng birthday ko sa Pilipinas. 30th birthday.
Para makabanlaw ka na din. Basta pagkadating natin, magbanlaw ka kaagad. Baka humiga ka agad na eh, makatulog ka. Sa pa naman ang panahon. Medyo nakonsensya nga ako ay, pero thank you ah. Thank you ah. Kasi pinayagan mo ko. Joyride tayo. Mag-enjoy ka. Totoo.
Sobra.
Sobra. Ito naman.
Ganito nga po yung gusto ko eh. Mga simpleng date lang.
Sakit sa tenga yung ulan.
Simpleng date lang. Ligaw-ligaw ano.
Sakit sa tenga.
Ay, grabe. Kung alam mo lang, sobrang saya ko ngayon. Ayos ka lang. Ako na mag...
Mahirap ayusin yun. Basa eh.
Paano ba ito? Hindi ko alam eh. <laughs>
<laughs>
Alam mo kahit maganda ka. Ay, kahit maganda ka. <laughs> Alam mo kahit nabasa ka, ganda, ganda, ang ganda mo pa rin. Ganda no? Mapa-dry or wet, maganda ka pa rin.
Opo, huwag niyo po ako titigan po.
Bakit? Minsan man lang nga kita maano.
Grabe.
Bakit ba? Huwag mong alisin yung ano.
Nahihiya si Carla. <laughs> Tinititigan ni Jomar.
Uy, nandito na pala yung order ko.
Yan ah, goto. Goto ba to?
Thank you, Lo.
Sarap!
Uy, ayun. Kain ka na para ano.
Mainit. Kailangan na humigop ng mainit.
Ano, o pili ka dito.
Kahit alin po.
Kahit alin, mas madami ito ng konti. Kain ka na para mainitan ka na. Gusto mo ng kalamansi? Wala.
Sarap. Lugaw overload.
Sarap niya ito. Saktong-sakto sa panahon. Wait lang. Ito parang Tikman mo.
<laughs>
Hey.
Nalaglag pa.
Sarap. Hindi ako na, tapos na. Sobrang sarap. May egg yan, tapos may giniling. Gusto mo ba ng kalamansi? Patis. Ako.
Ito yung nagpaulan sila eh, no? Panoodin nga natin to.
Ano yun? Ha?
Susubukan.
Siyempre naman.
<laughs> Grabe itong episode na to ah. Matapos tayo yung pakiligin sa rice, magsusubuan pa sila ng lugaw.
Ha? Wala lang. Gusto lang kitang titigan. Sayang, mamaya mag-ano naman kita.
Parang barado, barado yung mic nila.
Bakit? Gagabi na naman, titigan naman kita.
Hindi ko masyadong marinig.
Ano po?
Ito, panoodin natin dito.
Gusto mo isama sa akin ang lahat?
Panoodin natin to. Guys.
Grabe! Woohoo! Dito na natin si grabe. Makapunta ko ngayon. Ganda kasi ang lakas ng alon.
Di pa
Dito tayo.
masyadong ano, malakas yung ulan. Sila Kalingap Rab nakatago. Ay, yung alon.
Lakas ng alon! Grabe, para magsusunami dito. Doon tayo, doon tayo. Let's go! Ay, yung alon!
Lakas ng alon. Siguro kung bawal maglangoy ngayon dyan. Pero magtampisaw pwede naman kung mababaw lang. Pero yung pupunta ka dun, eh, delikado. <laughs> Chasing the tides. Wow.
Grabe, ganito pala dito.
Nilalamig na si Jomar.
Yung noo ko.
Grabe, padamba pa.
Eh, lakas na yung ulan, naglakas yung ulan. Ah, dabba part to. Ito. Umulit sila. Grabe.
Tara na! Bye-bye! Balik na po kami!
Babalik na sila pero ang alam ko, ano pa sila Kalingap pre, madamay sila Kalingap Rab dito eh.
Lifeguard station. Grabe. Hiningal ako.
Kakamiss Bagasbas kahit gray sand yan. Grabe yung Bagasbas, ang ganda pa rin yung Bagasbas.
Dito sa I Love Daet. Hello.
Ah, may tao dun sa sasakyan kasi nagumagana yung windshield eh.
I love. Ano ba yan?
Love that.
I love that.
Daet. Ayan, naka-dyan na sila. Si Iron Man and Superman.
Si Superman na basa. Hindi naman ano si Superman. Superman! Iron Man, di ka sumigaw. Iron Man! Puro kalawang! Tara na tayo. Yay!
Grabe, oh, yung patak ng ulan eh, laki. Parang yelo eh, kung titingnan mo yun, no? Yung sombrero.
Sarap!
Asan dito si Kalingap Rab? Ito yung nag-join din si Kalingap Rab.
Let's go!
Kalingap Rab, ayan. Napaka-humble talaga ni Kalingap Rab eh. Oo. Grabe.
Lakas, lakas ang ulan. Di masyadong kita pero ang lakas ng ulan eh, no? Grabe ni Kalingap Rab. Napaka-humble. Asan pa? Ang haba pa. Ito na. <laughs> May pamalit ba to sila, ano? Sila Superman, Iron Man. Grabe mo. <laughs> Naligo na talaga. Ayan, patay ka, Carla. Sarap yan. Sarap kaya magtampisaw dyan sa... Sarap sa feeling yun. Uy, lakas. Si Franz, DJ Franz. Naka-join na din. <laughs> Nagsayaw na si DJ Franz. Ito, na most replayed. Dami nila. Si Lolo din, si Lolo. Ay, may sumali pa si Ryan. Si Ryan ba yan? Sino pa? Don Zulueta. Eh, Don Zulueta. Patay! Di Don Zulueta pa nga. Ay! <laughs> Di ba matalo yung dala? Ay! <laughs> Grabe guys, kahit hindi maganda yung sound quality, pero grabe. Yung quality ng video nila napakaganda eh. Sarap yan, enjoy yan.
Tita Connie, ito na yung Tita Connie.
Alas na. Tita Cone, ito na.
<laughs> Pinagbigyan pala si Tita Cone eh. Grabe. Ang lalim na, ala. Grabe. Grabe guys, ang enjoy naman ito. Ito yung nakakaligtaan kong episode eh, part 66 eh. So yun mga kalingap, please subscribe po to my YouTube channel and paki-like po ng video and paki-share na rin po para mas dumami yung views and umabot tayo ng 50,000 before New Year. Yun po ang ating goal ngayon. So ingat kayo dyan lagi mga kalingap, mga kapinatics natin. Cheers!